Yo, hello, what's up guys? Good morning guys. So ayun guys, papasok tayo ngayon sa trabaho guys. Medyo masama guys ang panahon. Hindi ko alam kung bakit guys. May bagyo yata. May bagyo yata guys. Tignan nyo naman guys, oh. Ayan. <clears throat> Ayan guys, oh. So, ayun guys, may tanong nga pala ako sa inyo guys. Paano nga pala guys mag-set up ng bangko dito sa Facebook guys? Di ko kasi alam guys kung paano mag-set up ng bangko eh. Wala naman kasing ano dito guys, eh, walang GCash. Kaya yun sana guys, magpapaturo sana ako sa inyo. Baka comment nyo na lang dyan guys sa baba. Para naman makapag ano na ako. Baka may kita na rin guys kahit konti. So ayun lang guys. Thank you. Babush. Bang bang.